Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Ya!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yan!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Ya!
Ya! Ya, Maring Rocky! Hoy mga kababayan, abangan ang bagong kasangga. Ya! <laughs> Dito po sa Abante Radyo D W A R one four nine four.
Ito na ang original, ang inyong kasangga, Paring Ray. Abante na tayo!
Yeah, dito po ay naging uh, madiin ang paalala po yan ng ating kasanggang Senator Bong Go, mga kaibigan. Yeah, sa kanyang mga kapwa yeah, na government workers po na protektahan ang taong bayan. Ha? Protektahan natin ang mga mamamayan. Ayon nga po sa Senator, maraming mga Pilipino ang walang ibang matatakbuhan kundi po ang gobyerno. Kung hindi ang ahensya, kung hindi ang mga kawani ng gobyerno, mga kaibigan, na maaaring tumulong sa kanila. Eh, ngayon, kung sila po ang mag-i-initiate at mananakit, eh, Diyos me, o ano pa, ah, saan pa tatakbo? Eh, si Juan de la Cruz. Kaya ng mga paalala, mga kaibigan ni Senator Bong Go, dapat ipatupad ng batas kung kinakailangan hulihin, hulihin na lamang kung nag-violate, uh, violate rather, pero huwag namang pananakit sa ating kapwa. Ha? Kaugnay ng bagay na ito, mga kaibigan, in-acknowledge din ni Senator ang uh, ginawang aksyon ng D O T R. Mabilis na aksyon, mga kaibigan, na pagtanggal dito po sa mga marahas eh, ng mga traffic enforcers. Nasa lalawigan ng Bohol siya kasi kahapon. Eh, diyan po nangyari yan sa Bohol. Senator Bong Go, siya po ang chairman, mga kaibigan, ng Senate Committee on Health para saksihan ang inauguration ng Super Health Center sa bayan po ng Carmen. Naging mainit po ang pagsalubong sa kanya ng mga mamamayan ng Bohol at uh, nagpakita po ng suporta ang mga taga-Bohol sa buting Senator Christopher
Employment rate sa bansa bumaba nitong Enero batay sa report ho ng Labor Force Survey ng P S A. Ibig sabihin ay uh, bumaba ang employment rate, so naku, bumagsak. Uh, bumagsak po sa ninety-five point seven percent.
Ang employment rate sa bansa nitong nakaraang Enero twenty twenty-five. Ayon ito sa inilabas na Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority o P S A. Ngayong Huwebes, mas mababa ito kumpara sa ninety-six point nine percent na naitala bilang ng mga may trabaho noong nakaraang Disyembre twenty twenty-four. Sinabi pa ng P S A na tumaas ang unemployment rate sa four point three percent nitong Enero kumpara noong December twenty twenty-four na nagtala lamang ng three point one percent na unemployment rate. So, ibig sabihin ho nito mga kababayan, kung bumagsak po ang employment rate, so wala, umunti ho. O, na, nabawasan po, no? Bumagsak yung uh, mga may trabaho. So, katumbas ho niyan, kaya nga ito, tumaas naman yung mga walang trabaho. Yung unemployment rate uh, na four point three percent kumpara noong uh, three point one percent noong December. Uh, yun ho. Abangan ho natin kung ano pa yung mga gagawin hakbang dyan ng ating gobyerno para maresolba itong uh, problema sa paggawa dito po sa ating
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas dos ng hapon. Lakas C M D kinilalang dominant majority party ng Halalan twenty twenty-five. Maabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Kim, kinilala na nga ng COMELEC ang Lakas C M D bilang dominant majority party ng Halalan twenty twenty-five. Kasabay ng uh, Meet the Manila Press News Forum ngayong umaga, inilabas ng komisyon ang resolusyon na naglalaman ng kabuang listahan ng mga partidong naghain ng mga petisyon para ma-accredit bilang dominant majority party at dominant minority party. Nangunguna at idineklarang dominant majority party ang Lakas C M D na sinundan ng Nacionalista Party na siya namang dominant minority party. Ang mga partidong ito ang mabibigyan ng prioridad sa pagpapadala ng poll watchers sa mga presinto at canvassing centers. Magkakaroon din ito ng sariling servers kaya direkta nilang matatanggap ang resulta ng halalan sa bawat presinto. At kasama rin sila sa mabibigyan ng hard copy ng election returns. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, pupulungin nila sa susunod na linggo ang mga partido para naman talakayin ang guidelines sa pagtanggap at pagsasapubliko ng mga resulta mula sa kanilang servers. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa ibang balita, hepe ng Narra P N P sa Palawan, sinibak ng korte sa puwesto. Umaabante sa balita si Abante reporter Romy Luzares. Romy?
Inalis ng uh, korte bilang hepe ng Narra Municipal Police Station si Major Star Ito ay base sa ibinabang cease and desist order ng Regional Trial Court Branch fifty-two kahapon ng March five, twenty twenty-five. Ang desisyon ay base naman sa petisyon ng alkalde ng Narra sa korte para paalisin sa P N P Narra si Major Timbangkaya. Ayon sa tagapagsalita ng alkalde na si Giorgio Gastanes, kinatigan ng korte ang inihaing petition for preliminary injunction nitong buwan ng Pebrero laban sa mga opisyal ng P N P Palawan sa muling pagkakatalaga kay Timbangkaya bilang hepe ng Narra P N P. Sinabi pa sa desisyon ng korte na binibigyan ng karapatan ang Narra L G U na makapili ng gusto nitong maging hepe ng kanilang pulisya. Kaya simula ngayong araw o sa araw na ito ay wala nang kapangyarihan si Major Timbangkaya na pamunuan ng P N P Narra base sa utos ng korte. Ako si Robel Losares ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Romy Luzares. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.